Oh, ate, ate, mga lola, mga mami, mga nanay. Pili na, halina kayo at mamili na ng mga magagandang mga damit ninyo habang nandito pa tayo sa palengke at wala pang huli. Maya-maya nandito na ang mga huli. Bulabog tayo, hindi tayo makatinda ng maayos. Oh, kawawa naman kami. <laughs> Nagtitinda kami na parang wala lang. Oh. <laughs> Mahirap talaga maghanap buhay. Inaano kami, binubulabog kami ng pulis. Oh. <laughs> Natatawa ako doon sa katabi namin, oh. Ayan ang mga sitwasyon. Ate, pili na, te. May terno tayo, 100 lang. Oh, isang piraso na lang ang terno natin. Palda po yan, ate. Oo. Ayan, mga may mga dress dyan. Ayan, magaganda yung mga dress, pang sexy.
Mga kabataan.
Oo. Ah, wala. Wala talagang bibili sa ating paninda ngayon. Matumal. Matumal. Ang gaganda naman kaya to. Kaso lang talagang matumal. So, pasensya na. Maraming salamat sa inyong pag-view.